Hello mga guys. Mag-aabono muna tayo ng ating ampalaya. Hindi tayo naka-spray ngayon. Parang uulan. Yan po ang ating ano, nagadiklom na oh, parang uulan. Abono muna tayo ng ating ampalaya. Yan po ang ating ampalaya. Ito, abot na sa ibabaw. Yan po. Mga guys. Tingnan niyo po. Ay, ang kamatis nagdilaw. Dalawa ako nag-abono. Yan po ang ating ampalaya at kamatis. Tingnan niyo po. Log, ayusa. Para maganda kanta ampalaya kay burak. Yung nga ni kamatis, oh, bantay kamatis. Ah, kati lang mag-abono, log. Ba, dalawang buhos ah.
Ha?
Ha? Maganda ba dyan ang abono? Hello. Nagpaabono tayo ng ating ampalaya. Maganda. May nag-grass cutter ako kuha ampalayaan puluda. Oh. Kamatis maliliit. Aba, saglit lang sa inyo mag-abono ah. Ito ang bansot ito oh, bansot. Ipaakyat ko. Oh. Yan, maliit yung iba eh bulaklak na. Ito bansot. Oh, bansot. <laughs> Bansot ito. Yan. Di pa tapos? Oy, matapos na. Salamat, tapos na.
Anto ka kan mo nag-abunuhan?
Hindi, kuya. Hindi po.
Tapos na. Tapos din. Thank you. Higa.
Magmaliw sa bulit ko. Hindi eh.
Itim.
Magmaliw.